So ingon nila mga karatsa no, pag may tiyaga, may nilaga, puno ang ref. So saksi ko na mga karatsa no. Kapag naningkamot ang tao mga karatsa, di ka mapasmo, puno jud imong ref karatsa, di man sa paghinambog na. I-flex na ko ang akong pagkakugihan mga karatsa. So watch, tanawan niyo akong ref mga karatsa. Di sa paghinambog karatsa ha. So kamo ni bahala og bash pa mo sa kuha, wala koy problema. So tara, flex na to. Tong i-flex po na to ato ang tiyaga no. May tiyaga, may nilaga, sus paita. Kami. May tiyaga, may nilaga, may laman ang ref, full packers. Ngik, giatay na ay haplas o gikabuhi man guro ka, trabaho sa. Gibahak ba ni ron?
Oh, I'm a take a two.